Kamusta mga tol? Basag ang pinagmamalaking depensa ng Wolves eh, no? Ayan na, defending champs mga tol. Napag-aralan din nila yung depensa ng Wolves. Delikado na ba ang Wolves dito sa series na to mga tol? Wolves versus Nuggets Game three. Tirahin na natin yan. Pero bago yan, atsara muna tayo. Focus lang sa goal. Okay game, first quarter, umatake kaagad si Mahal Murray, no? Gusto makabawi nung game two eh. Binabantayan nilang Gam, eh si Capre sinabayan, layup yan. Pero ayan, nag-switch lang yung Wolves dito. Yan talaga yung maganda sa depensa ng Wolves mga tol eh, no? Isolation kay Pusakat, nice contest, oh, kumalog na nga yan. Eto, inbound play naman ng Wolves dito. Si Joker, tingnan nyo, ang baba ng pwesto, nakadrop coverage siya dito, ha? Ayan, nalibre sa screen si Langgam, binawayan na kagad, four three, patay ka dyan. At ganun pa rin talaga yung ginagawang depensa ng Wolves mga tol, ha? Si Pusakat na kay Joker, tapos eh si Capre tutulong ngayon siya sa ilalim, di ba? Iiwanan nila palagi yung weak side corner. Pero nakita na ni Joker, oh, open si Gordon Dakdak mo, four three, tungkab naman yan. Pero mga tol, halatang napag-aralan na ng Nuggets yung ginagawa ng Wolves sa depensa. Kaya kita nyo, oh, tulong na naman si Capre pero sobrang bilis na ipasa kagad ni Joker. Oh, nice pass, oh, dak dak! Tapos mga tol, naalala nyo ba yung ginawa natin breakdown kay Pusakat? Sabi natin doon, di ba, ang hilig nito tumira kagad ng three points sa ganyan. Sa unang-unang pasa pa lang, titira na niya. Ayan na nga, four three, patay ka dyan. Yan yung maganda kay Pusakat mga tol, eh, no? Shooter naman talaga sa three points siya. Matangkad pa yung hayop na yan. fifty-three point eight percent niya sa three points ngayong playoffs. Ayan, oh, patay na naman. Pero yan, tingnan nyo, ang gulang talaga ni Joker. Ayan, kita nyo yan, no? Gulang talaga yan mga tol. Na-foul na nga kagad si Pusakat. Unang foul na niya yan. At dito naman, simple lang yung ginawa ng Nuggets eh, no? Pero pag angat ng dalawa, nag-contest oh. Ayun, nalibre to si F P J, four three, patay ka dyan. Dito naman, inbound ng Nuggets sa ilalim. Ayun, nice pass oh. Naku po, pangalawang foul na kagad ni Jaden McDonald's yan. Foul trouble tuloy. So si Walker na ngayon yung tumawa kay Mahal Murray, no? Ayan, nice screen, no? Biglang pull up, sinabayan, pasok pa rin yan. Naging aggressive tuloy si Mahal Murray. Nakaupo nga kasi si Jaden McDonald's eh. Ayan, parang walang injury eh, no? Ang bilis, dire-diretso, Lea, pasok na naman. At ang aga pumasok sa penalty ng Wolves mga tol, ha? Ayan, naagaw ni F P J, dire-diretso sa fast break, oh. Sinabayan ni Riley Reid, foul na naman, penalty na nga. Okay, Wolves naman, off the ball screen sila dito. Diretso kayo sa pick and roll. Ayun, pocket pass kay Capre, ang ganda, dak dak! Tapos pangalawang beses ito nangyari mga tol ha, nag-switch si Capre kay Joker pero walang double team oh. At dalawang beses din sumablay si Joker nung si Capre bumabantay. Eto, pangatlo na nga to eh, oh. Wala talagang double team eh, no? Inatake na ngayon ni Joker sa loob. Ayun, foul naman daw. Free throw na naman ng Nuggets. At palaging ginagawa ng Wolves mga tol, ito oh, yung dalawang malaki nila, umi-screen palagi sa ibabaw na ganyan. Parang horse action yung ginagawa nila pero yung pwesto dun sa wing eh. Eh, naipasa kay Riley Reid, parang nag-rounds lang, dali eh, oh, nice naman. Tapos ito naman, nag-double team na yung Wolves dito, oh. Ayan, naparotate tuloy si Pusakat kay Mahal Murray, sinayawan, tinirahan, patay ka dyan. Nakaka-momentum na yung Nuggets, mga tol, ha? Baba, tol, baba! five on four fast break yan, pasa-pasa, open na yan, four three, patay ka rin dyan.
At yung Nuggets, ayan oh, dumouble team din sila oh. Yan talaga yung hirap kapag nag-double team ka mga tol eh, no? Ayan, tinan nyo, oh, nakasalaksak na silang gamo, layup yan. Pero dito naman, napaswitch naman si Slow-Mo, nako po, kayang-kaya ni Joker yan. Eh, wala tumutulong, ayan oh, layup din yan. Ay, natapos tuloy yung first quarter, twenty-eight twenty, lamang ang Nuggets. Oy, like mong hype ka, pepekto sa nakita dyan, ang tigas ng ulo mo eh. Antayin mo magsalubong ang kilay ko, sige ka, mag-like ka na! Ah, second quarter, ayan no, same defense ang Wolves, di ba? Kita niyo yung weak side corner mga tol, iniiwanan pa rin nila, di ba? Pero alam na talaga ng Nuggets, huli na nila eh. Ayan, open si Hali triple play, pangalawang three points na niya yan. At tapos, ipinasok na ulit si Jaden McDonald. So siya na ulit yung tumatao kay Mahal Murray. Pick and roll sa ibabaw, nice screen, no? Bigla tumira ng three points, patay na naman, back to back three points ang Nuggets. Tapos, Style Warriors naman ginawa ng Wolves dito, kaso lang, sa big man nila ginagawa eh, no? Pusakat, wala pa sablay sa three points, patay na naman. Take note mga tol, nakaupo si Joker dito ha. Kaya yan no, mismatch kayo kay Riley Reid. Pero ang ganda ng depensa ni LeBron, sablay na nga yan. Dalawang sunod na tutukan yan mga tol. Ang gaganda ng pasa eh oh. Simple pa floater na lang, iniluwa pa nga, todas ka dyan. At ang ganda naman ng nilalaro ng Nuggets mga tol ha. Ay pumasok na si Joker oh. Pumoste ngayon. Ayan, nag-double team, rotate ang depensa. Pero hindi talaga humihinto yung galawan ng Nuggets. Tuloy-tuloy talaga. Ang ganda eh no. K F C, jumamper, patay ka dyan. fifteen na lamang ng Nuggets. O yan, yan na naman, di ba? Dalawang big man umi-screen sa ibabaw, di ba? Nakasalaksak tuloy si Langgam, nakabutas din ng Wolves sa bukas. At nangyari na naman to mga tol, kagaya kanina, oh. Pagkapas ng pagkapas sa role ni Joker, ayan yung tumutulong sa ilalim, di ba? Pero talaga napag-aralan na, basag na talaga. Simpleng pasa lang, easy two points na ni LeBron. So nagba-backfire na ngayon mga tol yung kuyog defense na ginagawa ng Wolves sa loob ha. Ang gaganda kasi na ginagawang kick out ng Nuggets ngayon eh. Extra rice pa, LeBron for three, LeBron! At yung Wolves yung ginagawa nila, pinay-pressure nila palagi si Mahal Murray, di ba? Pero yan, tinan nyo, oh, dalawang magkasunod na screen na binigay ni Joker. Nakasalaksak tuloy si Mahal Murray, reverse, nice naman. Parang one hundred percent healthy na to ah. O yan pa, pressure na naman. Nakakapagod yan mga tol kung injured ka, di ba? Pero yan, foul naman daw silang gam, pangalawang foul na niya yan. Tapos dito naman, pumost si Joker. Eh, no, tinan nyo, oh, walang double team, di ba? Natapik ni Riley Reid, takbo tol, takbo, takbo! Dire-diretso silang gam, layup yan. At sa depensa, nakadrop coverage pa rin palagi si Joker, mga tol, ha? At dyan naman magaling talaga si Mike Conley Reyes ng camera. Open kasi yan, four three, patay ka dyan. At nagustuhan ko yung ginawa ng Nuggets, tumaimot kagad sila kahit thirteen pa yung lamang nila eh. O, ito, tingnan nyo, same play lang talaga, di ba? Pero tingnan nyo pagkakaiba sa depensa. Ang taas na ngayon ni Joker, eh, oh. Kaya sinalo ni F P J Roller, iniwanan ng corner, pero diniretso na ni Capre, yung nakakuha naman ng foul. At yung Nuggets naman, horns action na naman. Ayan, tingnan nyo, oh. Ayun, napasahan sa cut, dire-diretso na, layup yan. Tapos ito, screen na, na naman yung four tsaka yung five. Nagka-switch na ko, ang baba ni Capre. Tinirahan ni Joker sa may free throw, patay ka dyan, Capre. So, ibinalik na ng Nuggets si Mahal Murray, ha. Ang taas ng kumpiyansa ngayon ni Mahal Murray, mga tol, no? Ang hirap na niyan, eh, oh. Pero patay pa rin. labing siyete na naman yung lamang ng Nuggets. Ayan, kinuha sa switch Mahal Murray. Double team sa loob, pero nalibre ilalim. Nice pass, oh. Dak, dak.
Tingnan niyo to mga tol, oh. Pagkasalaksak ni Joker, nung may dumobble team, saan siya nakatingin? Napansin niyo ba? Sa corner kaagad nakatingin, di ba? Ayun, pasa-pasa, atake sa close out, kick out na naman, wide open tuloy si Myles Murray, four three, patay ka na naman! At ayun, naka-fast break din ng Wolves. Tingnan si Joker mga tol, nagja-jogging lang eh, no? Pero ang ginagawa talaga ni Pusakat, sadya talaga nagpapaiwan siya sa fast break, di ba? Para yung ganyan, tingnan niyo, oh, pwedeng ikikot sa kanya na ganyan, patay ka dyan. Ayun, natapos sa second quarter, fifty-six forty-one na mga Nuggets. Commercial, pasok! Tapos third quarter, ayan, umiski na sila kay Pusakat sa corner. Umangat tuloy si Joker, oh. Nalibre tuloy yung loob. Nice pass, tol. Dak, dak. Tapos ito, mga tol, no? Ang dikit ni Pusakat kay Joker, tingnan niyo, oh. Pero si Capre, pinapabayaan niya lang sa labas si Gordon Dakdak mo. Actually, meron sense yan, mga tol, eh. Kasi, mga tol, ha, twenty-five percent lang sa three points si Gordon Dakdak mo, eh. Wide open naman niya. Patay ka dyan. Tapos, ayan, no, dalawang screen si Babaw, di ba? Roll yung isa, pop out yung isa. Ipinasa kay Langgam, tinira na kagad, four three, patay ka rin dyan. Pero iba talaga nilalaro ni Mahal Murray ngayon mga tol, ha? O yan pa, oh, pa-dribble-dribble. Ang ganda ng depensa eh, oh, pero patay pa rin, hype na yan. O ito pa isa, ang dikit na ng depensa ni J D McDonald. So, nice defense talaga. Ayun, butata pa nga, oh. Isang segundo na lang nalalabas shot lang. Nako po, sumundot pantanga, pang-apat na foul mo na yan, tol. So, fifteen pa rin yung lamang ng Nuggets, ha. Masyado naman nagmamadali si Langgam dito. Ayan, sinapian ng taga-U P, tinira na kaagad eh, oh. Tungkab naman. At nakita ko na naman to mga tol. Tingnan niyo pwesto ni Capre, ang lalim eh, no? Actually, may sense talaga yan kasi nga mababa yung three point percentage yan eh. Pero yan eh, oh, patay na naman. O, ito pa isa. Sige, iwanan nyo na iwanan si Gordon Duckmo. Wala kayong kadala-dala eh, no? Mababa naman yung percentage niya sa three points eh. Kaya si Capre sa ilalim mo, kick out. Isa pang drive, kick out na naman. Open na open na naman niya. Mahina naman sa three points yan eh. Patay na naman, hayop na yan. So ito naman, pick and roll ng malalaki, di ba? Siyempre, kapag ganyan, nasa labas din yung malalaki ng depensa. Nababakante tuloy ilalim. Nice pass, oh, dak, dak! At ayun, naka-fast break naman ng Nuggets dito. four on four yan, di ba? Pero na-open si F P J, oh, four three, patay ka rin dyan. twenty-two na lamang ng Nuggets, timeout ang Wolves. At pagkatapos ng timeout, ayun, medyo iniba na ng Wolves, no? Imbis na magstay lang yung nasa weak side corner, ang ginawa nila, kumat na sila ngayon. Ayan, nice pass, oh, dak, dak! Okay pa isa, ayan oh, kita nyo yung cut galing sa corner. Pero this time, hinarangan na ngayon yan ni K F C. Kaya ang ginawa nila, sa wing na lang nila ipinasa. Ayan si Langgam, step back three points, patay ka dyan. Ayan pa isa, isolation nila Langgam kay Mahal Murray. Ginamitan ng move ni Mahal Murray si Mahal Murray. By the way, patay na naman. Gusto na mag-take over ni Langgam mga tol, eh, no? Puro bakal na lang nakita ng walang niya. Diniretso, binitin pa nga, nice naman. So parang bumabalik na yung Wolves mga tol, parang nakakahabol na eh, no? Parang lang. Sinalya ni Joker si Pusaka, talsik, palobo, patay ka dyan. O ito pa, pinoste yan si Riley Reid, oh, walang double team. Nako, palobo ni Joker, sinabayan pa ni Capre, pero pasok pa rin. Ang ganda na ng depensa ng Nuggets dito mga tol, ha? Paubos na yung shot clock, dalawa pa yung bantay. Binato na lang tuloy, yung shot clock violation na nga.
Hirap na hirap na makashoot yung Wolves mga tol. Tingnan nyo depensa ng Nuggets, oh, sikip talaga eh. So kailangan rin makita ng Wolves itong iniiwan ng Nuggets, yung weak side corner din eh. Kaso silang gam, puro bakal na lang nakita. Ayan no, ay tinira pa rin, offensive foul ka dyan tol. Ayun, twenty yung lamang ng Nuggets ha. Sira na talaga opensa ng Wolves mga tol eh no. Tinira na kagad ni Pusakat eh, oh, tungkab naman yan. Kanya-kanya na yung Wolves mga tol dito eh. Yan ang hirap kapag gusto mo kagad, makahabol ka kagad eh. Silang gam, puro bakal na, na talaga nakakita, di na mamasa eh. Yun, agawan pa nga. Samantalang ang ganda naman ng nilalaro talaga ng Nuggets. Tingnan niyo si Pusakat mga tol, oh. Hindi na siya makagitna ngayon, di ba? Late tuloy siya ng konti, palobo, patay na naman. Kasi ang nangyayari kapag gumitna siya ng ganyan, ayan no, sinasabayan siya ng cut ni Gordon Dakdak mo. Ayan na nga, alley-oop, dakdak. So napakalaki ng pagkakaiba sa Game two mga tol, no? Kasi sa Game two, pinipilit palagi ng Nuggets makashoot sa loob. Pero ayan, tingnan niya, oh, ititira na lang, ipinasa pa, tapos kikot pa palabas. Open na open eh, no? Yan talaga ang galawan ng defending champions. Patay ka dyan. So wala tuloy magawa talaga yung depensa ng Wolves ngayon mga tol. Ayan, drop coverage. Tinirahan lang bigla sa elbow eh. Oh, patay ka rin dyan. Ayan, natapos tuloy yung third quarter, ninety-three sixty-six. Ginatang tambakol na. Tapos fourth quarter, aba, naka five to zero run kagad yung Wolves. Ayan, fast break, oh, dak dak. Pero wala na talaga. Mas mabilis talaga yung galawan ni Mahal Murray ngayon mga tol eh, no? Ayan, step back jumper, oh, patay ka rin dyan. Masyadong malaki na yung lamang ng Nuggets. Si Joker, eh, tinan nyo, kung kumilos, dahan-dahan lang talaga eh. Pero yan, palobo, tungkab, pero yan, siya pa rin eh, oh, put back naman yan. At silang gam talagang wala nang ibang nakikita eh, no? Ayan, nagawa pa nga, tapo ng sabaw. Dire-diretso ngayon si Mahal Murray sa fast break, dak dak. Nakakatuwa yung Nuggets dito mga tol eh, no? Kasi parang yung sa O K C tsaka Mavs to eh mga tol eh. Napag-aralan talaga nila yung kuyog na ginagawa ng Wolves sa ilalim. Eh, tinan nyo oh. Ngayon, hindi na nila pinipilit sa loob eh. Oh, patay ka dyan. Wala na, thirty na yung lamang, fourth quarter pa. Malamang nakapag-upload na kagad yung mga ibang vloggers dyan, no? Kahit di pa tapos yung laro eh. Mas mabilis pa yung mga yun kaysa kay Mahal Murray eh. Ayun, natapos tuloy ang laban, one hundred seventeen ninety. Panalo si iPhone Zone. two one na ang series, lamang pa rin ng Wolves. Ang ganda talaga ng laro ng Nuggets dito mga tol eh, no? Basag na basag talaga ang depensa ng Wolves. Halatang napag-aralan talaga ng Nuggets yung depensa ng Wolves. Kaya ngayon, hindi na pilit yung mga tira nila sa loob eh, no? Lahat ng first team ng Nuggets, double digit lahat sa puntos. At fourteen out of twenty-nine sila sa three points. O yun ang panghimagas, mag-like kayo mga hater ng Wolves.